So ayun mga ka-auto, short video sharing lang ulit tungkol dito sa ating kotse Lancer Pizzapie. So babahagi ko lang naman sa inyo itong kanyang headlight. So ito nagkakaroon ng moist dun sa loob, nagkakaroon ng tubig. So ang pinanggagalingan niyan ay dito lang sa may gilid niya. Yan. So nilinis ko na to kasi dapat sealed niya kagaya nito. So wala na to yung part na to. Kaya maaaring dyan pumapasok yung tubig o moist. So ang gagawin natin, ating i-sprayhan itong sealant, rubber sealant pang lubricate para dun sa mga tagas-tagas. Ito ginagamit dun sa bubong. So ngayon susubukan natin dito kung uubra siya. Testingin natin pagka umulan. So ngayon gagayakan ko lang to tapos isprayan ko din. So yan mga ka-auto, nilagyan na natin siya ng takip para hindi malagyan yung hindi dapat. Yan. So ngayon spray na natin. So dito sa part na to makapal yan. Diyan natin pupuruhin. So hindi maganda yung ating pang spray. So tulungan ko na to ng kamay para magkasil yung ating nilalagyan. So hindi maganda yung spray. Laban lang natin. Tinulungan ko na ng kamay. Sisiksik kasi nito, liquid siya, kaya nasisiksik niya yung pinakadulo. Mga singit-singit. Yun ang maganda dito. Sana mawala yung kanyang pagmumoist sa loob.
So malamang dito lang naman siya nanggagaling kasi kawang. So yan, patuyuin ko lang yan. Tapos update ko kayo kung magmo-moist pa to o hindi na.
Tomorrow.
So mga ka-auto, ito yung ating nilagyan kahapon ng sealant. Ngayon tanggalin na natin, tuyong-tuyo na to. So ganyan yung itsura niya ngayon. So sana nalagyan naman niya maayos ang ating headlight. Tigas na. So ito, maobserbahan natin kung magmo-moist pa o hindi.